Nagsusunna. Kaya pwede mo, pagpasok mo sa masjid habang nag-aadan ng duhor, di ba habang nag-aadan ng duhor, patapusin mo na yung adan, pwede mo pagsabayin sa dalawang rakaan na sunan rawatib, tatlong intensyon, tatlong gantimpala sa dalawang dalawang rakaan na sunna. Ano yun? Sunnatul wudu. Sunnatul wudu, yung ginagawa ni Bilal, benar ba? Tahiyatul masjid at saka sunan rawatib. Sa dalawang rakaan lang yan, may tatlong gantimpala ka na. Tatlong intensyon mo. Allahu Akbar, intensyon mo na doon. Pero ang tanong, bibigkasin ko ba yung niya? Ah, pag-usapan natin konti to. Konti pero marami magagalit. Tinatawag na usalli or tinatawag na nawaitu. Natalakay ko na ba sa inyo? Hindi pa. Okay. Idagdag ko na to kasi siyempre hindi na mawala-wala to sa atin. Kakaugalian ng mga ninuno natin ba? Yung bago magsala, usalli salata duhri arba'a raka'atin mustaqbilan ilal qiblati lillahi ta'ala. O nawaitu salata duhri. Naririnig mo pa nga eh. Tapos pabalik-balik niyang hindi makapag-start kasi nga, kumbaga gusto niya magsabay yung dila niya sa puso. So, ang pagbigkas ng intensyon sa mga sala ay bid'ah. Sabi nila, sabi nila, ito daw ay opinion ni Imam Shafi'i rahimahullah. Subhanallah. Anong opinion ni Imam Shafi'i? Hindi, kasinungalingan yun. Bagkus, ang opinion na ito ay galing lang mula sa mga scholar ng Shafi'iyya, pero hindi po si Imam Shafi'i ang nagsabi nito. Naintindihan? Hindi si Imam Shafi'i nagsabi nito. Kaya pangkalahatan, ang pagbigkas ng intensyon ay bid'ah. Kaya walang babasahin bago magsala. Bago mag-start magsala, pag mga pero pag narinig doon, eh, parang ano kayong binibigkas nun? Yung pala, nag-iintensyon. Lahat ng ibada natin, hindi na kailangan lang bigkasin. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Lahat ng gawain natin ay nakadepende sa intensyon. So, saan galing ang intensyon? Saan? Dito o dito? Puso. Eh, bakit mo bibigkasin? Kailangan mo pa bang sabihin na magsasala ako ng duhor na apat na raka'a, na nakaharap ako sa kibla para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ba alam ng Allah yung gagawin mo? Kailangan mo pang bigkasin? Yan ay bid'ah. Naintindihan? Kaya doon sa pag-start mo magsala, hindi mo na kailangan bigkasin yung mga sala na isasagawa mo. Kasi nga, lalo na yung duhor na isasagawa mo ng sala, doon pa lang sa pagwudo mo, nakapag-intention ka na, magsasala ka na. Bakit ka nagwudo ngayon? Di ba? Dahil magduduhor ka. So hindi ka pa nakastart, nakapag tapos na yung intention mo. Okay, ito, gusto ko marating yung pinakapunto ko dito. Patapusin mo muna yung adan sa duhor bago ka mag sunnah. Eh, Juma'a ngayon, pag-usapan natin ng Juma'a. Sa araw ng Juma'a, dumating ka sa masjid, nag-aadan yung muadhin. Sa